Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag. Kayo po ba ay nakakarinig na rin ba ng mga pang-aalipusta dahil sa inyong pagsusunod sa kalooban ng Panginoon? Naranasan nyo na rin ba ang babastusin sa harap ng maraming mga tao? Yan po ang sinapit ng mga pari sa Katoliko, noon pa man ay pinagbibintangan na silang mga ipokrito at mga alagad ng demonyo. Pinag-uusapan sa maraming panahon na kung bakit sila ay nagpapaka-Diyos, dahil sa mga bintang na bakit sila nagpatawag sa mga tao na isang ama o father, at ang masaklap, sila ay itinuring na mga bulaang mangangaral dahil sa hindi pag-asawa katulad ng doktrina ni Satanas. Sana may oras po tayong tapusin ang panunood sa video na ito upang malalaman natin ang buong kasagutan ng Simbahang Katoliko.
Kwento at Babala.
Ang pagiging pari ay isang mahaba at masusing proseso. Una, kailangan maramdaman niya ang tawag ng Diyos upang maging pari. Kailangan mag-aral siya sa isang seminaryo. Ang seminaryo ay isang paaralan para sa mga taong naghahanda upang maging pari. Doon, matututo sila ng teolohiya, pilosopiya, at iba pang mga paksa na kailangan nila upang maging pari. Tinuruan sila kung paano magbigay ng mga sakramento, magturo, at mamuno sa mga seremonya. Sa sandaling na kumpleto na ang pag-aaral at pagsasanay, maaari nang maordenahan bilang isang pari. Ang ordinasyon ay isang espesyal na seremonya kung saan ibabahagi ng obispo sa pari ang autoridad upang magbigay ng mga sakramento. Ang pagiging pari ay isang malaking responsibilidad. Kailangan ng isang pari na maging deboto sa Diyos, mapagmahal sa mga tao, at handang maglingkod sa iba. Ito ay isang mahirap ngunit ito ay kagustuhan ng Diyos. Kaya anuman ang mga naghihintay na pagsubok, kailangan niyang harapin na may kagalakan sa puso. Subalit, sa kabila ng lahat na pagsisikap upang maging ganap na tagapaglingkod ng Diyos, batid na ng mga pari na hindi lubos kaginhawaan ang naghihintay sa kanila. Dahil hindi naman lahat ng nasa palibot nila ay kanilang kakampi, lalo na sa mga taong iniwan ang pagiging Katoliko at walang habas na nang-aalipusta sa isang pari. Sila ay parang mga lobo na palaging nagmamatyag sa mga gawain ng isang pari. Nang babastos, at ang masaklap, nagbabantay palagi kung kailan ang isang pari ay magkakamali. Hindi matatapos ang kanilang pangbabatikos, dahil ito na ang kanilang naging misyon at ang dahilan ng kanilang ikinabubuhay.
Pakinggan po natin ang mga talata na ginamit ng mga pastor upang ibabato sa mga pari ng simbahang Katoliko. Subalit, unang-una, dapat nating malaman na ang mga pari noon ng mga Hudyo ay iba sa mga pari ng Katoliko ngayon, dahil ang mga pari noon ay nagpapahinga sa araw ng Sabado. Sila ay nakalinya sa mga paring Levita, katulad sa ama ni Juan Bautista na si Zacarias. Samantalang ang pari ng Katoliko ngayon ay nagpapahinga ng linggo, at nakalinya kay Kristo na panunong pari ayon sa aklat ng Hebreo Kapitulo four versikulo fourteen. Narito ang katibayan na ang mga pari ngayon ay hindi katulad ng mga paring Hudyo. Sa unang sulat ni Apostol Pedro Kapitulo two versikulo lima, ito ang sinabi. Bilang mga paring itinalaga para sa Diyos, mag-alay kayo sa Diyos ng mga handog na espiritual na kalugod-lugod sa Kanya sa pamamagitan ni Hesu Kristo. Sinabi sa talata na sila ay mga pari na naging instrumento ni Kristo sa paghahandog ng mga spiritual na mga bagay. Hindi sila katulad ng mga pari ng Hudyo na kinakalaban nila si Kristo at pinapatay. Sino ang mga unang pari ni Kristo? Ayon sa unang sulat ni Juan Kapitulo two versikulo nine. Ito ang mababasa natin. Ngunit kayo ay isang lahing pinili, mga maharlikang pari, isang bansang hinirang, bayang pag-aari ng Diyos. Pinili upang magpahayag ng mga kahangahangang ginawa niya. Siya ang tumawag sa inyo mula sa kadiliman patungo sa kanyang kahangahangang kaliwanagan. Malinaw po na ang mga unang disipulo ni Kristo ay pinili niya upang magiging isang bansang hinirang na pag-aari ng Diyos. Naririnig natin ang salitang, sila ay pag-aari ng Diyos, hindi sila pinangalan ng ministro, hindi pastor, sila ay nakikibahagi sa tungkulin ni Kristo bilang kanilang pinunong pari. Ang tanong, sa simbahang Katoliko, matapos nilang mag-aral bilang pari, ay magbigay sa kanila ng ordain ng mga obispo. Ang pag-o-ordain bang ito ay mababasa natin sa Biblia? Oo, sa Biblia, ang salitang ordain ay nangangahulugang pagtalaga o pagpili para sa isang tungkulin. Ang salitang ordain ay nagmula sa ugat na nangangahulugang order. Kaya ang pangalan ng sakramento ng pagpapari ay tinawag na Holy Order. Ito ay mababasa natin sa aklat ng Marcos Kapitulo tres versikulo trese labing apat. Pagkatapos nito ay umakyat si Jesus sa bundok at tinawag ang mga taong pinili niya, at lumapit sila sa kanya. Pumili siya ng labindalawa na tinawag niyang mga apostol. Malinaw na mababasa sa Biblia na ang mga apostol na nauunang mga pari ay pinili o pinag-o-ordain ng Panginoon upang magpatuloy sa kanyang ministeryo. At ang panalangin at pagpatong ng mga kamay o ang pag-o-ordain para sa pagbahagi ng autoridad bilang mga ama ng paniniwala ay nakasanayan na hanggang sa mga apostoles.
Sa Aklat ng Mga Gawa Kapitulo sais versikulo sais. Ito ang mababasa natin. Nang iharap sila sa mga apostol, sila'y ipinanalangin at pinatungan ng kamay. Gayunpaman, ang Biblia ay hindi marunong manghuhusga ng sinuman. Kundi may mga denominasyon na sadyang nasasanay na sa pang-aalipusta sa kanilang kapwa. Kahit alam na nila ang katotohanan, dahil may galit sila sa mga Katoliko at sa mga pari nito. Paulit-ulit pa rin nilang sinabi ng mga kapatid nating mga protestante na walang pari na pinili si Kristo upang maging ama ng paniniwala. Ginamit nila ang talata sa aklat ng Mateo Kapitulo twenty-three versikulo nine. Nang sinabi ni Jesus, "Huwag ninyong tawaging ama ang sinumang tao sa lupa sapagkat iisa ang inyong ama, ang Ama na nasa langit." Dahil sa maling paggamit ng talatang ito, maraming po ang naliligaw at naniniwala sa ating mga kapatid na pastor at ministro tungkol sa bawal umano tumawag ng ama o father dito sa lupa. Subalit, ang talatang ito ay hindi nangangahulugang hindi na po tayo maaring tumawag ng ama para sa mga taong pinili ng Diyos, para maging mamumuno sa ating pananampalataya dito sa lupa. Kung kasalanan man ang pagtawag sa kanilang bilang father o ama ng paniniwala, maaring ang Panginoon na po ang unang lumalabag sa kanyang batas. Dahil napakamarami pong talata sa Biblia na nagpapatunay na ang mga itinalaga o into-ordain na mga alagad ng Diyos ay tawaging ama o father. Katulad na lang ni Abraham na nagiging ama ng mga bansa. Sa unang sulat ni Pablo sa taga Korinto Kapitulo apat na bersikulo labinlima hanggang labing-anim. Ito ang kanyang sinabi, kahit magkaroon pa kayo ng napakaraming tagapagturo sa pamumuhay Kristiyano, iisa lamang ang inyong ama, sapagkat kayo'y naging mga anak ko sa pananampalataya kay Kristo Jesus, sa pamamagitan ng magandang balitang ipinangaral ko sa inyo. Kaya't isinasamo ko sa inyo, tularan ninyo ako. Sa talatang ito, ipinahiwatig ni Pablo na maaring tawaging isang ama ang mga alagad na katulad niya. Ibig bang sabihin na nagkasala na si Pablo sa kanyang pagnanais na tawagin siyang isang ama ng pananampalataya? Narito po ang totoong pag-uunawa sa sinabi ng Diyos na huwag tayong tatawag na ama kaninuman. Yan po ay bilang isang ama na Diyos. Dahil wala na pong ibang ama na Diyos katulad niya. Ito ang sinabi ni Pablo sa kanyang unang sulat sa taga-Korinto Kapitulo walo versikulo anim. Subalit para sa atin ay iisa lamang ang Diyos, ang Ama na lumikha ng lahat ng bagay.
Ito ang ibig sabihin ng Diyos, na kanyang ipinagbawal na tatawag tayo sa sinumang tao na Ama na Diyos. Dahil alam naman natin na siya lang ang nag-isang Diyos na Ama. At sa aklat ng Mateo Kapitulo kinse versikulo kwatro, maaari din po nating tawaging Ama ang mga ama natin sa laman. Sinabi ng Diyos, igalang mo ang iyong ama at ina, at, ang sinumang nanglalait sa kanyang ama o ina ay dapat patayin. Dito malinaw na kahit ang ama sa laman kung hindi natin tawaging ama ay maaring parurusahan tayo ng Diyos. Dahil ang hindi paggalang sa mga magulang ay isang kasalanang mortal sa harap ng Panginoon. Isa sa mga atake ng mga kapatid nating pastor ay ang pagkakaroon ng batas ng Katoliko tungkol sa hindi pag-asawa ng mga pari. Ay umano ang doktrina ng hindi pag-asawa ay sa demonyo. At ang talata ng unang sulat ng Timoteo Kapitulo tatlo versikulo dalawa, na nagsasabing, ang isang tagapangasiwa ay kailangang walang kapintasan, isa lamang ang asawa. Ngunit para sa Katoliko, ang talatang ito ay hindi labag sa batas ng tinawag na selibato o hindi pag-asawa ng isang pari. Ito ay ginamit para sa mga tagapangasiwa na may dati nang may asawa bago pa man sila tinawag na pari o ama ng paniniwala. Katulad ni Pedro na may asawa na bago siya tinawag ng Panginoon. Ngunit sa Bagong Tipan ay may binanggit si Pablo sa kanyang unang sulat sa taga Korinto Kapitulo pito versikulo walo. Ito ang kanyang sinabi. Ito naman ang masasabi ko sa mga walang asawa at sa mga byuda. Mabuti pa sa kanila ang manatiling katulad ko, na walang asawa. Ngunit kung hindi sila makapagpigil sa sarili, mag-asawa na lang sila. Mas mabuting mag-asawa kaysa hindi makapagpigil sa matinding pagnanasa. Kaya kung totoong kasalanan ang pagiging isang hindi pag-asawa, bakit si Pablo ay nananatiling binata? Pinili ng Simbahang Katoliko na habang nasa paglilingkod sa Diyos bilang pari, ay hindi maaring mag-asawa, ito ay dahil sa kaharian ng Panginoong Diyos. Sa aklat ng Mateo Kapitulo labing-walo versikulo onse hanggang dose, ito ang sinabi ni Jesus tungkol sa hindi pag-asawa ng kanyang mga alagad. Sumagot si Jesus, hindi lahat ay kayang tumanggap ng aral na ito kundi sila lamang na pinagkalooban ng Diyos. Sapagkat may iba't ibang dahilan kung bakit may mga lalaking hindi makapag-asawa, ang ilan ay isinilang na may ganitong kapansanan. Ang iba naman dahil sa kagagawan ng ibang tao, mayroon namang hindi nag-aasawa alang-alang sa kaharian ng langit.
Hayaang tanggapin ang aral na ito ng may kakayahang tumanggap nito. Malinaw na ang hindi pag-asawa ng mga pari ay hindi doktrina ng demonyo ayon sa mga kapatid nating mga pastor ay ministro. Kundi ito ay kalooban ng Diyos mismo. Ngunit ayon sa sinabi ni Kristo, na pinipili lamang ng Panginoon ang maaring tumanggap sa hamon ng hindi pag-asawa dahil sa kaharian ng Diyos. Ibig sabihin kung ikaw ay nagnanais na magpari at nakakayang tanggapin ang kagustuhan ng Diyos ng hindi pag-asawa, malinaw na ikaw ay pinili ng Diyos upang maging kanyang lingkod bilang isang pari. Kaya pinili ng Simbahang Katoliko ang disiplina na tinawag na selibato, upang ang isang pari ay hindi maging abala sa kanyang paglilingkod sa Panginoon. Ito ay mababasa natin sa unang sulat ni Pablo sa taga-Korinto Kapitulo pito bersikulo tatlumpu't dalawa hanggang tatlumpu't apat. Nais kong mailayo kayo sa mga alalahanin sa buhay. Ang pinagkakaabalahan ng lalaking walang asawa ay ang mga gawaing ukol sa Panginoon, kung paano niya mabibigyan ng kaluguran ang Panginoon. Ngunit ang pinagkakaabalahan ng lalaking may asawa ay ang mga bagay ng sanlibutang ito, kung paano niya mabibigyang kaluguran ang kanyang asawa. Kaya ang hindi pag-asawa ng mga pari sa Katoliko ay isang disiplina sa sarili at pag-iwas sa mga obligasyong material para makapagtuon ng buong oras niya sa paglilingkod sa Diyos. At kung sa demonyo ang pagiging hindi pag-asawa, bakit maraming mga binata na nakaakyat sa langit? Ito ay mababasa natin sa Aklat ng Pahayag Kapitulo katorse bersikulo tres hanggang kwatro. Ito ang ating mababasa. Isandaan at apatnapu't apat na libong tinubos mula sa daigdig. Ito ang mga lalaking nanatiling walang dunges at hindi nakipagtalik sa mga babae. Nanatili silang mga birhen. Ngunit ang disiplina na ito ng Katoliko ay hindi absoluto, dahil kung gusto ng isang pari na mag-asawa, maaring siyang lumabas sa kanyang vocation. Ngunit habang siya ay pari dapat igalang niya ang batas ng simbahan na ito. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito, hanggang dito na lang po. Ito si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood, hanggang sa susunod.